Hi there mga kapatid! It's another day again and it's a new topic. Welcome to my channel! But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa latest update, and paki-like and share mo na rin. So, hi there mga kapatid! It's me again. As you can see, bago na yung ano ko, yung video ko. Pinalitan ko na, in-update ko na. But still, <laughs> naka-hide pa rin yung mukha ko. But anyway, yung magiging topic natin ngayon, I know na huli na ako dahil previously, madami na nag-cover nito. But I just want to add it to my uploads. Ito regarding dun sa press con ni President Duterte and then yung pagpunta niya para mag-file ng COC. Though parang sinabi na yata niya na tatakbo siya as mayor and vice mayor si Baste, but we're still hoping na si Baste ay mag-file as senator. But let us just wait guys kung anong mangyayari. Let us just watch this short video and then afterwards, meron lang ako ipapakita just to wrap up and para matuwa kayo. May ipapakita ko mamayang very very cute video kasi soplak doon si Nograles. And alam naman natin na wala nang kapag-apag-asa yan si Nograles na manalo. Ay, may tawag pala sila sa kanya. Si Miss, ano siya, Reto. So, you know what I mean when I say Reto, di ba? So, bahala na kayong magdagdag guys kung ano ibig sabihin ng but yun na yun. Nakikita niyo naman yung ano, yung resulta. Hindi naman maikakaila, di ba? So, let's proceed guys. I'll just play this video. Saan ba yan? Yan.
Well, I am open to suggestions from the media. Gusto ng tao, ibig sabihin?
Yes.
Sige, mag-mayor tayo.
What will happen to Mayor Baste?
He should be the vice mayor.
Formal nang naghain si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang Certificate of Candidacy bilang alkalde ng Davao City. Bagamat hindi nagpaunlak ng panayam, matatandaan na ayon sa dating Pangulo, kung ito ang hiling ng taong bayan ay maaari itong tumakbo bilang alkalde ng Davao na malapit sa kanyang puso at kung saan siya nagsilbi ng ilang taon. Dagdag pa nito na nais niyang ipagpatuloy ang magandang nasimulan sa lungsod at ang legasiya ng kanyang ama.
Kasaya naman yung legacy ng tatay ko tapos sisirain mo lang ng gano'n.
I mean, makinabang pa siguro ang next generation, mga apo ko. Alam mo, kung magtrabaho ka, you get to solve so many problems and marunong naman ako magtrabaho siguro, dumaan naman ako dyan. At sa awa ng Diyos, I would not judge myself, but I would say that binigay ko lahat yung pagkatao ko, yung edukasyon ko na nakuha ko, ano, I was able to make use of my being a law practitioner, then being a prosecutor, then being a congressman.
Nagbabala rin ito sa mga kabilang sa iligal na droga na kung sakaling siya ay tatakbo, lisanin na ng mga ito ang Davao City. Matandaan na isa ito sa kanyang tinutukan noong panahon ng kanyang termino.
At kung tatakbo ako ng mayor, same. At this early, sabihin ko na, lumayo na kayo ngayon na. Kung may mga droga ka, maghanap ka na ng ibang lugar. Ala, kalaki naman ng Pilipinas, mamili ka, Cebu, Manila, doon kayo. Huwag kayo sa Davao. Ayaw ko ng droga, ayaw ko ng kidnapping. Hayaan mo ang Davao na mag-bloom sa sarili niya. Na walang problema ang tao dito. Hindi ko kay laking Davao ako eh. Dumating ako dito, nakakarang ba? So do not with me. This is my city and I want it a peaceful city. At hindi naman ako nakikialam sa tao dito. I just want a peaceful city. Kaya kung mamayor ako, umalis na kayo kaagad.
Samantala, maliban sa mga Davao Councilors na nauna nang dumating sa COMELEC, ay kasabay na dumating ng dating Pangulo ang kanyang anak na si Mayor Sebastian Duterte na tatakbo naman bilang Vice Mayor ng lungsod. Habang ang kasalukuyang Vice Mayor na si Melchor Quitain ay tatakbo naman bilang Councilor sa 1st District ng Davao City. Si Congressman Paolo Pulong Duterte ay nauna na nag-file upang muling tumakbo bilang representative ng unang distrito ng lungsod. At ang anak nito na si Omar Duterte ay tatakbo naman bilang kongresista sa ikalawang distrito. Labis naman ang kagalakan ng mga supporters na nasa COMELEC habang inaantabayanan pa kung may magiging pagbabago sa mga inihaing COC sa Davao City para sa huling araw ng filing. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.
So, there you go, mga kapatid. As you can see naman, no, overwhelming yung tao. Grabe talaga yung support nila sa mga Duterte. So, I don't think may kapag-pag-asa itong si Reto na manalo dito. Kahit pa siguro sabihin natin na magbabayad siya kasi 'di ba may usap-usapan nga na binigyan nga daw yan ng bilyon na pondo para ipamigay sa mga tao. Well, kung ako naman ang taga Davao, kunin nyo lang yung ibibigay niya. Total pera naman ng bayan yan. And then, of course, iboto nyo pa rin yung gusto nyong iboto. But for sure, landslide yan kung siguro may magboto man yan kay Reto na yan. Siguro yun yung mga nabayaran niya. And we all know naman na ilang beses na yan sila na trinay na kalabanin yung mga Duterte. Pero wala namang nangyari. And then, alam naman ng mga tao sa Davao. At saka, I think hindi lang mga tao sa Davao. Sa dami din na nagsasabi, like yung mga ibang mga vloggers na legit na vloggers, na may mga ano talaga sila personal, ano bang tawag niyan? Yung source nila is talagang totoo. Na sinasabi nga nila na manggagamit nga daw yan si ano na yan, si Reto na yan. Dahil ginamit lang niya si Pangulong Duterte last time. Tinulungan sila or tinulungan siya. And then, tignan mo yung mga ginagawa niya ngayon sa Congress kung papaano siya umatake sa mga Duterte. So, obviously, na talagang manggagamit, isa rin siya sa mga manggagamit. So, yun. We're still hoping na tumakbo si Baste na senator. I think this is the, ano, ngayong araw yung last filing ng ano, candidacy. So, we're gonna wait for it. Kasi kanina nung napanood ko yung kay Sir Placido, parang sinabi na may surprise yata sa last day ng filing. So, we will just wait, guys. And alam naman natin, syempre mga tao, wini-wish nila na at least merong isang Duterte sa Senado. So, we will just move on to the next video. Ito very short din lang ito. Kukunin ko lang kay Mr. Real Talker sa Facebook na page niya. Kasi nakakatuwa kasi yung mga ginagawa niya kahit sa TikTok, I think. And then yung mga reels niya. So, nagustuhan ko lang ito. Talagang bokplaks dito si Reto. So, let us just watch. Just give me one quick sec. So, heto siya guys. Short clip lang siya. So, bali dalawa pa yung ipapa kita ko sa inyo na Nakita ko rin sa page ni Mr. Real Talker. I-follow niyo siya sa Facebook. Sa Reels niya. Ang gaganda talaga ng mga ano niya. Tsaka may point talaga. Tsaka sapul lagi. So, let us watch. I-on ko lang yung ano niya, yung sound niya.
Ang ganda na ng Davao. Mas gaganda pa ang Davao. Mas magiging safe, mas magiging progresibo. Tatay Digong yan eh. The original, kumbaga. Ah, Migs. Migs Nograles. <laughs> Kaya mong banggain si Tatay Digong? I don't think so. <laughs> Sana all naman ito. Confirmed na po, no? Sana all Davao City, di ba? Confirmed na po babalik as mayor si Tatay Digong sa Davao City. Sabi ni Senator Bong Go, Tatay Digong, formal nang inihain ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang Certificate of Candidacy sa pagkaalkalde sa lungsod ng Davao, October 7. Sana all! Di ba? Na mapapasana all ka na lang talaga eh. Imaginein mo. Ang ganda na ng Davao. Mas gaganda pa ang Davao. Mas magiging safe, mas magiging progresibo. Tatay Digong yan eh. The original, kumbaga. Ah, Migs. Migs Nograles. <laughs> Kaya mong banggain si Tatay Digong? I don't think so. <laughs>
Lang po, Governor, kayo po ay tumatakbo din po ba under the former President Duterte's party or hindi po?
Wala. Pasalamat ako kay President Duterte dahil in-endorse ako. At si Presidente Marcos, tinulungan ko. Ang plano lang niya noon, Vice President. Ako nagsabi na Presidente i-file. Pero pag si Sara, dahil napakalakas ni Sara, bababa ka, I'll have the leverage to talk to Sara na maging Vice President ka, protected ka na, hindi ka na madadaya. Tinulungan ko si President Marcos, hindi ba ako in-endorse? Kung i-endorse ako, pasalamat kay President Marcos. Kung hindi niya ako i-endorse, salamat pa rin.
Sir, Mr. Governor, tapos na po yung 2 minutes natin.
<laughs> Oh, klarong-klaro yan. Galing mismo kay Chavit Singson. <laughs> Di ba? Galing mismo kay Chavit Singson na napakalakas ni Sara. Di ba? Nung during past election, sabi ni Singson, pag nag-file as president si VP Inday, bumaba ka na.
<laughs> Diba? At maging vice president ka ni Inday. Kasi malakas si Inday. See, even Chavit Singson, alam na alam na alam niya. Kaya natatawa na lang ako sa iba, sobrang yabang. Akala mo talaga. Buti na nga lang hindi gahaman si VP Inday sa kapangyarihan.
So, yun guys. So, very short lang talaga yung clip ko for today. I hope you like it. So, we'll just wait na lang dun sa last day ng filing ng COC ng mga kandidato natin. So, we're still hoping and praying talaga na isa sa mga Duterte will run for Senate. So, for now, I think ang mga tatakbo na final ata na meron ng COC ay of course si Senator Bong Go, Senator Bato, sa PDP to ha, si Senator, I mean, Philip Salvador, of course Attorney Jimmy Bondoc, tapos si Attorney Vic ata is under Maisug. Yun yung sinabi ni Sir Placido. But of course, isusupport pa rin talaga siya ni PRRD. And then, another one si Cong Marcoleta. So, let us support lahat ng mga i-endorse ni Pangulong Duterte. At yan, of course, si Chavit Singson. Though si Chavit, kahit sabihin natin na independent yan, alam natin na malakas siya. Pero at least, diba, nag-thank you pa rin siya kila Pangulong Duterte. At saka, yun nga, obvious naman, hindi ko kasi yun napanood yung sa question and answer niya dun sa COC, nung nag-file siya ng COC sa ano nga hotel yan? Basta somewhere in Manila na nung nag-file siya, hindi ko na siya nasubaybayan. But kumakalat kasi sa Facebook din yan. And then, yun nga, pinakamagandang nag-comment kasi na nakita ko is si Mr. Real Talker. Kaya, yun yung ano ko, yun yung in-add ko dun sa video ko for today. So, that's all for today, guys. We're just gonna watch out for our next upload. Basta straight ano tayo, straight Duterte na ano na what do you call this? Yung i-endorse ni Tatay Digong. So, dun lang tayo. I-shoot natin sa inidoro lahat ng mga katunggali nila or yung line-up ni Bangag. Hindi ko na iniisa-isa yung mga kandidato doon dahil I know most of you naman napanood na yung mga ibang mga nag-vlog doon. But, yun nga, yun lang siguro ang ikampanya lang natin yung mga susuportahan ni PRRD. So, yep, that's all for today and thank you so much for watching. Bye!
So that's the end. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe Newskopo RD. Please like and share, and don't forget to hit the notification bell. Thank you.